KO Beats.
Katha! Susubok lang ako, ito ang aking unang likha. Gagamitin ang talentong ibinigay sa akin ng ama at papagitna sa mga nag-uumpugang nagmamataas na mataas na mga nilalang na pumapatay sa mga pangarap ng pausbong na nagbabalak lumikha. Ito ang aking unang bara, pakiusap lamang sana inyong pagbigyan. Isa din akong tagahanga na nagbabalak makasama ang mga datihan. Sinisikap na maimarka ang pangalan sa papel na naihanda ng mga tinitingalang idolo ng inspirasyon sa bawat katha. Sa mga inspirasyon, salamat sa makabuluhang katha. Hindi-hindi sasayangin ng talento at didiinan pa ang marka. Sa mga katulad ko na naghahangad na magkaroon din ng marka, dapat meron tayong paggalang at pagpupugay sa nauna. Kung wala sila, ay wala din nag-ayos ng daan na maayos na nilalakaran nating baguhan. Sila ang gabay, kaya maayos ang daan at malaya na nakakalikha tayong lahat na baguhan. Ito ang aking unang likha. Ito ang aking unang bara. Gagalingan pang pagkatha. Susubok lang din na magkamarka. Sipagan lang ang katha, ayusin lang ang letra, pagpuyatan lang ang bara, magbubunga din lahat yan. Pagpupugay sana una, kayo ang naging dahilan kung bakit may mga baguhan na nangangarap na magkamarka. Gagalingan pa ang pagkatha at balang araw ay maging isa na katulad nyo na maging inspirasyon din sa iba. Huwag makalimot sa itaas. Pasasalamat lang sa Ama, siya ang nagbibigay ng lakas at talento nating taglay. Siguradong kayang-kaya at maayos na paglikha. Kaya lubos na pasasalamat sa ating Ama sa itaas. Salamat sa mga nauna. Kayo ang naging dahilan na may mga bagong sibol na binhi para magkamarka. Salamat sa itaas. Ikaw ang nagbibigay lakas para makagawa ng kathang makabuluhan at malakas. Ito ang aking unang likha. Ito ang aking unang bara. Gagalingan pang pagkatha. Susubok lang din na magkamarka. Sipagan lang ang katha, ayusin lang ang letra, pagpuyatan lang ang bara, magbubunga din lahat yan. Pagpupugay sana una, kayo ang naging dahilan kung bakit may mga baguhan na nangangarap na magkamarka. Gagalingan pa ang pagkatha at balang araw ay maging isa na katulad nyo na maging inspirasyon din sa iba.